Dahil sa nakaambang na pagkalugi ng gobyerno kasunod ng pagbabawal sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO na iniutos ni President Ferdinand Marcos Jr. sa pinakahuli nitong State of the Nation Address o SONA noong July 22, lumutang ang mga suhestyon na buhayin muli at gawing legal ang e-sabong. Ang naturang panukala ay inihayag sa pagdinig ng House Committee on Appropriations sa budget ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR para sa taong 2025 nitong Martes, August 6. Dito, tinanong ni OFW Representative Marisa Magsino si PAGCOR Chair Alejandro Tengco kung posibleng gawing legal ang e-sabong.
Dapat po para maka-generate ng funds, if it will really be there, baka naman sakali na pwede tayong magkaroon ng lisensya o batas tungkol dito kasi it's prevalent and it's happening, pandagdag po sa pondo ng PAGCOR.
Sagot naman ni Tengco, handa silang sundin anuman ang isasaad ng batas.
Kung maisa sa batas, ay susundin po namin dahil lumalabas po ay jurisdiction po ng PAGCOR yung Yung online sabong.
Gaming. Oho, online.
So kung magkakaroon po ng batas na pahintulutan muli ang online sabong, ay patutupad po ng PAGCOR yung nasabing batas.
Ayon sa opisyal, umabot sa 6.2 billion pesos ang kita mula sa e-sabong sa loob lamang ng isang taon mula April 2021 hanggang April 2022. 70% ng gross income mula rito ay kanila raw ibinigay sa Bureau of Treasury, gayon din sa iba pang ahensya bilang ambag sa mga proyekto gaya ng Universal Healthcare at Renewable Energy Trust Fund. Sa usapin naman ng POGO, tinataya ng PAGCOR na nasa 7 billion to 7.5 billion pesos ang annual revenue na maaaring mawala sa gobyerno dahil sa POGO ban. Kaugnay nito, inatasan ni Magsino ang ahensya na magsumite ng briefer sa komite hinggil sa mga potensyal na kita mula sa pagsasalegal ng e-sabong dahil nakatakda umano itong talakayin sa 2025 General Appropriations Act. Sang-ayon naman dito si Deputy Speaker and Quezon Representative David Suarez. Aniya, ang tradisyonal na sabong gayon din ang e-sabong ay isa umanong billion-dollar industry.
You know, it's an opportunity, I think, that we can look into just to define which agency can properly manage and monitor. Because one thing that we need to accept, number one, it's happening. But the problem is, government is not earning because they're operating illegally.
So the question is now for us, how can we properly stop this, regulate it, and put it in such a way where government can earn income?
Gaya ni Magsino, inatasan ni Suarez ang Legal Division ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO na gumawa rin ng isang position paper na naglalaman ng potential revenues ng gobyerno sakaling maging legal at ma-regulate ang e-sabong. Aniya, makatutulong ito hindi lamang sa income loss na dulot ng POGO ban, kundi maging sa pagkawala ng trabaho ng nasa 25,000 hanggang 35,000 na manggagawa. Ang e-sabong o online cockfight gambling ay matatandaang ipinagbawal ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong May 2022 kasunod ng pagkawala ng 30 sabongero na sangkot umano sa operasyon nito. Pinagtibay naman ng kasalukuyang Pangulo na si Ferdinand Marcos Jr. ang suspensyon nito noong December 2022 sa bisa ng Executive Order No. 9 o Continued Suspension of Electronic Sabong Operations Nationwide. Samantala, mariing tinutulan ng ilang mambabatas ang panukalang buhayin muli ang e-sabong. Kabilang na nga rito si Senator Alan Peter Cayetano. Sa statement na inilabas ng Senate of the Philippines, inihayag ng senador na mas maigi raw kung tutukan na lamang ang mga pagpapaunlad sa mga pangunahing sektor ng ekonomiya sa halip na umasa sa iba't ibang uri ng sugal. Kabilang daw dito ang pamumuhunan sa agrikultura, pagsusulong ng turismo at pagpapasigla ng mga industriya na lubhang makakatulong sa pagpapalago ng pondo ng gobyerno. Aniya, hindi sugal kundi ang mga naturang sektor ang magbibigay ng pangmatagalang financial benefit sa bansa at magdudulot ng positibong epekto sa buhay ng mga Pilipino. Matatandaan nito lamang nakaraang buwan, nanawagan ng senador na itigil ang lahat ng uri ng sugal sa bansa, partikular na ang operasyon ng POGO. Taong 2022 naman nang inihain ni Cayetano ang Anti-Online Gambling Act o Senate Bill No. 63 upang ipagbawal ang anumang uri ng pagsusugal sa internet at magpataw ng mga parusa sa online wagering at betting. Aniya, di hamak na mas malaki ang negatibong epekto ng e-sabong kaysa anumang pinansyal o halaga na maaaring makuha mula rito. Dahil madali umanong ma-access ito, mas mataas din ang posibilidad ng adiksyon, pagkabaon sa utang at pagdami ng krimen lalo na sa mga kabataan. Sa huli, sinabi nito na kung patuloy na igigiit ng taong bayan ang pagtutol sa e-sabong at ang pagkakaroon ng mas maraming investment o trabaho sa bansa, may posibilidad umanong hindi na ito maibalik. Samantala, nilinaw naman ni PAGCOR Chairman Alejandro Tengco sa isang panayam na sa kasalukuyan, wala umanong kautusan si Pangulong Marcos Jr. na buhayin ang e-sabong sa bansa. Kasama si Karen Murillo, ako si Danica Gino para sa CLTV 36 News.